Kaya nga, di ba nga, sa recent announcement ni Julie Anne San Jose bilang bagong calendar girl ng isang alak, marami ang nasorpresa at natuwa.
<laughs>
Well, may ilan lang namang binatikos ito dahil kulang daw ito sa ‘elya factor para mas maging malakas sana raw ang dating para talagang nakakalasing gaya ng ine-endorsong alak. Ayan nga po, last week yata,
Oo, minsan kasi minsan kasi pagka wholesome ang image mo, so kahit anong i-endorse mo parang ano, eh, 'di ba parang nag nagre-reflect sa'yo 'yon. Kasi alam naman natin si, ah, Julie Anne San Jose, hindi naman siya sexy star, 'di ba? Wholesome siya, eh, 'di ba, image. So yun naman ang, ah, puna nung ibang netizen na parang ano, parang napaka-wholesome, gano'n. Ano masasabi mo habang nagte-text 'no?
kasi nga ang sabi nga, parang wala siyang ‘elya factor na sinasabi.
Oo.
Kasi nga,
Eh, hindi naman nila kailangan yung L na yun 'no, tumigil sila 'no. Ang importante sexy siya, kumbaga ay, ah, may K naman siya para maging endorser ng ano na 'yan, alak na 'yan. So, hayaan na lang natin ang mga netizen diyaan. Oh, ano masasabi naman, very proud nga ang kanyang boyfriend na si Rayver Cruz, 'di ba? Hindi siya kumontra, sinuportahan niya. I'm sure bago tanggapin 'yan ni Julie Anne San Jose ay nagpaalam 'yan kay kay ano, Rayver, 'di ba? Parang, "Babe, okey lang ba sa'yo na tanggapin ko itong ano na 'to?" 'Di ba parang may kausap ba ako dito? Ayun, tanggapin ko sa itong pang-alak na 'to na mag-e-endorse ako ng alak, oh, 'di ba?
correct.
For sure, 'di ba? Ikaw, anong masasabi mo, dapat bang ipagpaalam?
No comment. Hindi, siyempre naman, di ba, laki ng anits niya, oh.
Oh.
Bob China Amores, di ba? Kaya lang siyempre mga netizen, ang tingin kasi dito, wholesome, na parang hindi siya na-'elya factor.
Oo. Mm, mm.
Pero kung sexy star, sasabi, oh, wow, ang, so, ang anits-nits. <laughs> Parang ganun, di ba? Na parang feeling nila parang ang sarap sa anits-nits nito. Eh kaya lang wholesome nga to. Pero in fairness, ang sexy rin naman, hindi siya kukunin na endorser nito ang alak na nakakalasing doon sa mga ininom ng mga lalaki na hindi kami umiinom. Sorry, kaya sa akin walang dating si Julie Anne kasi hindi naman ako umiinom eh, di ba? So, pati yung alak na kanyang ini-endorse kasi hindi naman tayo umiinom. Pero masarap naman yung alak na ini-endorse niya. At kaya naman nila kinuha si Julie Anne dahil alam nila malakas ang hatak nito. Dahil nga in fairness, maganda rin siya tsaka sexy, di ba? Lalo yung pinaghandaan niya eh.
Ayokong ayokong maalala yung alak na ine-endorse niya dahil Lotlot Lotlot de Leon kami.
Ayan, yun. Kaya uniyakan mo yun eh, di ba?
Oo, nakakainis 'no?
Pero sikat na sikat naman yung alak na yun na until now, nandyan, di ba?
<laughs>
Nakita ko yung pag-iyak po, paglupasin ni Mildred ng Lot Lot and Space yung alak na ini-endorse neto ni Julie Anne San Jose.
Oo. Oo, correct.
Pero yung to think na kinuha siya, talagang sa tingin ng management ng alak na yun ay makakatulong sa kanila Si Julie Anne San Jose.
Yes, na na yung correct. Eh, deserve niya.
At nakita ko naman yung poster, ang sexy niya at ang laki ng anets.
Pero ang malaking tanong, curious lang ako, umiinom kaya si Julie Anne San Jose nung ine-endorse niya?
Kasi, ako ah, sa tingin ko lang ah, kasi minsan, kapag ka kinukuha ka, malay mo sa press ko na hindi naman tayo invited, tinatanong yun eh, ikaw ba, umiinom ka ng alak na ine-endorse mo?
Oh, oo. <laughs> Mm.
Pwede ang sagot niya, oo, umiinom ako, kaya nga natuwa ako, bakit ako? Eksaktong kinuha ko. Pero pwedeng sabihin niya, kasi wala tayo sa press ko na, pwedeng sabihin niya, hindi po ako umiinom itong alak na ito, pero dahil ako ang endorser, iinom na ako nito at tutulong ako talaga sa pagpopromote. Di ba gano'n naman?
Correct.
Hindi ko ito ginagamit itong product na gini- ini-endorse ko, pero dahil ako endorser, gagawin ko, papakita ko na talagang effective ito. Sigurado ganyan din yan. Itong si Julie Anne San Jose.
Oo.